Welcome or welcome back sa aking channel. Bago po tayo mag-start, pa-click muna ang subscribe at all bell notification as support sa aking channel. Ang topic natin for today is paano magpa-appointment ng police clearance gamit ang cellphone. Magkano ang babayaran? May system fee ba? Magkano? Saan pwede magbayad? Paano i-claim ang police clearance? Yan ang mga ilang katanungan na sasagutin natin sa ating video tutorial for today. So keep on watching! Simulan na natin! Pumunta po tayo sa ating mga browser katulad ng Google. I-type ang police clearance or national police clearance. I-click mo po yan. Scroll up. I-click po ang register. I-check po lahat ang mga check boxes katulad po niyan. Ayan, i-click lang po natin. And then, i-click ang next. Ayan, click lang po. Click next. I-click lang po yan. Click. And then, next. Lahat yan guys, i-click mo lang. Click po ang I agree. New applicant registration. So lahat po dito, kailangan po nating fill upan lahat ng naka-asterisk. Katulad ng email address. So ang ilalagay po natin is yung active po nating ginagamit. Next, maglagay po tayo ng password. So ang ilagay lang po natin dito is yung madaling matandaan. Para ma-confirm po ang ating password, kailangan po i-type po ulit natin dito sa may baba. Next, i-type po ang pangalan, middle name, surname or apelyido. Ilagay ang gender at ang panghuli, ilagay po natin yung ating birthday. Pag okay na po ang lahat, i-click ang register at i-click ang save. After po nyan, may makikita kang registration complete. Dito po natin ilalagin or isa-sign in yung account na ginawa po natin kanina. I-type po ang email address and then yung password. Pagkatapos nyan, i-click po yung sign in. Applicant profile. May note po dito na required daw pong fill upan lahat po ng naka-asterisk. Katulad ng nationality, birthplace, next, contact address. So dito guys, ilalagay natin yung house number, building, at saka street. And then yung province, city municipality, at saka barangay.
Next, other information. Dito guys, itatype natin ang ating height, weight, complexion, and then ang ating blood type. Ilagay din po natin kung ano ang ating religion, educational attainment, at occupation or trabaho. At ang panghuli ay ang family background. Since guys, wala namang asterisk na nakalagay, so hindi po siya required na lagyan ng info or data. Pero kung gusto nyo naman lagyan guys, pwede naman po. Optional naman po yan. So kung okay ka na po dyan, i-click nyo lang po yung save profile. So yan guys, may mababasa na kayong applicant profile successfully updated. Scroll down lang po natin. So may makikita po kayo dyan na edit profile, clearance application, clearance certification, at saka transactions. If may gusto ka pang baguhin sa iyong profile, i-click mo lang po yung edit profile. Since kukuha po tayo or mag-apply po tayo ng police clearance, i-click lang po natin yung clearance application. Step one. Select appointment. I-click ang select purpose, piliin ang general, i-click ang select police station. So yan guys, piliin nyo lang po yung police station na malapit po sa inyo. Next, iset na po natin yung ating appointment schedule. So yan guys, pili ka na lang po ng schedule na gusto mo. So mapapansin nyo guys, may mga nakashade na color blue. Ibig sabihin yan po yung mga available slot na pwedeng pagpilian po ng schedule. Once na makapili na, i-click po ang next. Step two. Select payment option. I-click ang Land Bank of the Philippines. I-click ang next. Step three. Save appointment. Scroll down po natin at pindutin ang Save Appointment. So yan guys, makikita mo na appointment successfully saved. Scroll down lang natin guys. So dyan makikita mo ang status mo natin is pending. So ibig sabihin hindi pa po tayo nakakabayad. Paano nga ba magbayad? So i-click lang po natin yung click here to pay. So may makikita po kayong transaction details. So dito guys, pwede po nating palitan yung ating mode of payment. So i-click lang po natin ito. Dito guys, pipili po kayo kung saan nyo gusto magbayad. So sa akin, GCash po ang aking pipiliin.
Scroll down lang natin guys. May makikita po kayo dyan na CAPTCHA challenge. Sa may box na yan, gagayahin nyo lamang po yung numbers and letters.
Next.
Terms and conditions. So babasahin nyo lamang po yan guys. Pag okay na, i-click nyo ang maliit na box. And then click continue. I-click ang okay. So yan guys, pili po tayo ng payment method. I-click ang mobile. And then mag-click ka po ng box. Scroll down and then click proceed. Click okay. Once na ma-okay na natin, automatic po tayong mare-redirect sa GCash apps. Dito po, ilagin natin ang ating account. I-type po natin ang ating mobile number. Click next. Enter po natin yung six-digit authentication code na isasend po sa ating mobile number. Pag okay na, i-click ang proceed. Dito po natin makikita ang ating payment result. So dito guys, makikita mo ang transaction amount is one hundred fifty pesos at may convenience fee na thirty pesos. So ang total po ng binayaran po natin ay one hundred eighty pesos. Para malaman po natin kung ano ang status ng ating payment, ilagin lang po natin ang ating account.
I-type
Type lang po ang ating email address at password na ginawa po natin kanina. I-click ang clearance application. Scroll down lang po natin. I-swipe po natin ng pa-left side. Yan na po guys, paid na po ang status ng ating payment. At ang panghuling topic natin ay paano i-claim ang police clearance. Take note guys, pupunta lamang po tayo sa police station na napili natin sa ating portal pag-schedule na natin. Dapat nakaready na ang kopya ng ating reference number at official receipt. So screenshot nyo lamang po yung payment result. Sa akin kasi guys, yan lang ang pinakita ko. No need to photocopy, kahit i-save na lang po sa cellphone, okay na po yun. At hinanapan din po ako ng isang valid I D. Ito po yung mga list of valid I Ds. Sa akin po, ang pinakita kong I D is S S S UMID. After po nyan, i-check lamang po nila ang mga information natin na nilagay natin sa ating portal or registration online. Once na okay na po, next is photo capturing. So kinuhanan po ako ng picture. Next, fingerprint scanning. At ang panghuli guys ay pinapirma ako sa kanilang signature pad. So yan na guys, nakuha ko na ang aking National Police Clearance. Take note po, ang police clearance is valid only for six months. Sana guys may natutunan kayo sa ating video tutorial for today. If nakatulong po ang aking video tutorial po sa inyo guys, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Malaking tulong na po ito sa akin para lalo po akong ma-inspire na gumawa ng maraming videos na makakatulong po sa inyo. Maraming salamat!